Sa mundo ng astrolohiya, ang konsepto ng malas ay hindi kailanman isang tiyak na hatol, kundi isang pahiwatig ng mga potensyal na hamon na maaaring harapin ng isang tao sa isang partikular na panahon. Ang mga sinasabing mga na zodiac sign ay hindi nangangahulugang palaging magkakaroon ng masamang kapalaran, kundi mas malamang na makaranas ng mga pagsubok na magtutulak sa kanila na lumago at magbago. Batay sa mga impormasyon mula sa mga search results, ang mga zodiac sign na maaaring makaranas ng mas matinding pagsubok sa 2025 ay ang mga sumusunod. Scorpio. Ang pinakamalas na zodiac sign sa 2025 ay ang Scorpio. Ang kanilang namumunong planeta, si Pluto, ay magiging napakaaktibo sa taong ito, na nagdudulot ng malaking pagbabago sa kanilang buhay. Ang mga Scorpio ay maaaring makaramdam ng matinding emosyonal na kaguluhan, mga hamon sa kanilang mga relasyon, o mga pagbabago sa kanilang karera. Maaaring mahirapan silang makipag-ugnayan sa mga mahal sa buhay, o maharap sa mga hindi inaasahang pagbabago sa kanilang trabaho na magdudulot ng stress at pagkabalisa. Ang mga pagsubok na ito ay magiging isang pagkakataon para sa mga Scorpio na magnilay-nilay sa kanilang mga aksyon at magbago. Maaari nilang matuklasan ang mga bagong aspeto ng kanilang sarili at matuto ng mahahalagang aral tungkol sa pagiging matatag at pagiging matapat sa kanilang mga pangarap. Capricorn. Ang mga Capricorn ay maaaring makatagpo ng mga hadlang sa kanilang propesyonal na buhay. Maaaring mahirapan silang makuha ang mga promosyon na kanilang inaasahan, o maharap sa mga hindi inaasahang pagbabago sa kanilang trabaho na magdudulot ng pagkaantala sa kanilang mga plano. Ang mga pagsubok na ito ay magtuturo sa kanila ng kahalagahan ng pagiging matiisin at pagiging mapagplano. Maaari nilang matuklasan ang mga bagong paraan ng pag-abot sa kanilang mga layunin at matuto ng mga bagong kasanayan na magiging kapaki-pakinabang sa kanilang karera. Gemini. Ang mga Gemini ay maaaring makaramdam ng kawalan ng katiyakan at pag-aalinlangan sa 2025. Maaaring mahirapan silang magdesisyon, o makaramdam ng pagkalito sa kanilang mga plano at layunin. Ang mga pagsubok na ito ay magtuturo sa kanila ng kahalagahan ng malinaw na komunikasyon at organisasyon. Maaari nilang matuklasan ang mga bagong paraan ng pagpapahayag ng kanilang mga ideya at matuto ng mga bagong kasanayan sa pagpaplano at pag-oorganisa. Pisces. Ang mga Pisces ay maaaring makaramdam ng emosyonal na kahinaan at madaling maimpluwensyahan ng panlabas na mga kadahilanan. Maaaring mahirapan silang magtakda ng mga hangganan, o makaramdam ng labis na pagkabalisa dahil sa mga pangyayari sa kanilang paligid.
Ang mga pagsubok na ito ay magtuturo sa kanila ng kahalagahan ng pag-aalaga sa kanilang sarili at pagpapalakas ng kanilang intuition. Maaari nilang matuklasan ang mga bagong paraan ng pagpapahinga at pag-aalaga sa kanilang emosyonal na kalusugan, at matuto ng mga bagong paraan ng pag-unawa sa kanilang mga damdamin. Tandaan na ang mga ito ay mga pangkalahatang pananaw lamang, at ang bawat tao ay magkakaroon ng natatanging karanasan sa 2025. Ang astrolohiya ay isang gabay lamang, at hindi ito nangangahulugang nakatalaga na ang kanilang kapalaran. Mayroon silang kapangyarihan na baguhin ang kanilang mga buhay at mapagtagumpayan ang mga hamon sa pamamagitan ng kanilang mga pagsisikap at pagpapasya. Ang pinakamahalagang bagay na dapat tandaan ng mga zodiac signs na ito para ma-overcome nila ang mga challenges sa 2025 ay ang pagiging adaptable at pagiging open sa pagbabago.